Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid, ay dadako tayo ngayon sa Mufsidat as-Sawm. Mufsidat as-Sawm, mga nakakasira sa pag-aayuno. Ibig sabihin, kapag nangyari ito sa atin, ay magbabayad tayo ng uh, utang natin pagkatapos ng buwan ng Ramadan. Ito po yung mga nakakasira sa ating pag-aayuno. Uh, una na nakakasira sa ating pag-aayuno, uh, al-jima, ang pakikipagtalik. Ang pakikipagtalik sa umaga ng Ramadan. At ang sino mang uh, nakipagtalik sa kanyang asawa sa umaga ng Ramadan at kanya itong sinadya, ay mayroon itong kabayaran. Mayroon itong kabayaran. Una, magpapalaya ka ng alipin, itqu raqaba. Pag hindi mo kayang magpalaya ng alipin, ay uh, mag-aayuno ka ng two months na straight. Two months straight. Kapag hindi mo kayang mag-ayuno ng ganong katagal na dalawang buwan na sunod-sunod, ay kinakailangan mong magpakain ng anim na pung mahihirap. Kinakailangan mong magpakain ng anim na pung mahihirap at bawat mahirap ay katumbas nito ay isang kilo at kala, isa't kalahating kilo ng bigas. Isa at kalahating kilo ng bigas ang bawat isang mahirap na iyong pakakainin. So ang unang nakakasira ng pag-ayuno ay ang pakikipagtalik sa umaga ng Ramadan. Pangalawa na nakakasira ng pag-ayuno ay inzalul mani bisababi takbilin aw lamsin aw istimna'in aw tikraru nazar. Ang mapalabas ang, ang uh, sperm natin, maging sa babae man ito o sa lalaki, o ang mapalabas ang kanyang similya. Dahil sa ito ay uh, dahil kadahilan sa pagnanasa, sa pamagitan ng paghalik, paghawak, o tinatawag nilang masturbate, pagmamasturbate, o ang paulit-ulit na pagtitig sa, sa mga malalaswang bagay. So kapag uh, kapag nangyari ang bagay na ito at lumabas ang uh, similya dahil sa pagnanasa, sa mga dahil sa halik, paghawak, o pagmamasturbate, ay ito ay nasisira ang pag-ayuno at kinakailangan na ito ay uh, bayaran mo dahil ito ay mga sinadya mong ginawa. Sinadya mo itong ginawa. Pero kung lumabas na hindi naman sinadya, katulad na ikaw ay natulog, pagkagising mo ay may lumabas na sa'yo, sabi nilang wet dream, ay hindi naman ito nakakasira sa pag-aayuno.
At pangatlo na nakakasira ng pag-ayuno ay ang pagkain at pag-inom ng sinadya. Ang pagkain at ang pag-inom ng sinadya. Kapag nakainom ka at kumain ka ng sinadya sa araw ng Ramadan, tunay na nasira ang pag-ayuno mo. Pero kung sakali na nakainom ka, nakakain ka nang hindi mo alam na ikaw ay nag-ayuno, ay putulin mo yun at ituloy mo lamang ang pag-ayuno dahil hindi naman nasira ang iyong pag-ayuno. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man akala aw shariba nasiyan falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqa. Ang sino mang nakakain at nakainom nang nakalimutan niya na siya ay nag-ayuno, ay kumplituhin niya ang kanyang pag-ayuno dahil pinakain siya at pinainom siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pang-apat, ayon sa ibang mga scholar na yung pagpapalabas ng dugo. Ibig sabihin yung pagdodonate ng dugo o uh, may kinuha sa iyong dugo, sabi ng ibang mga scholar natin. Pero kung konti lang ang lumabas sa iyo na dugo, hindi naman ito nakakasira. Kung konti lamang ang lumabas sa iyo na dugo, ay hindi naman ito nakakasira. Pero kung nag-donate ka ng dugo, ay mas mainam na putulin mo na lang ang iyong pag-aayuno. Pero kung konti lang naman, halimbawa may mga blood sample lamang ang kinuha sa iyo, ay hindi naman ito nakakasira ng pag-ayuno. Panglima, yung pagsusuka ng sinadya. Kapag nagsuka ka ng sinadya, ibig sabihin tinusok mo ang bunganga mo at ikaw ay nagsuka, so nasira ang iyong pag- pag-aayuno. Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man dara'ahu al-qay fa alayhi falaysa alayhi uh, qada wa man istaqa'a 'amdan falyaqdi. Ang sino mang nagsuka nang hindi na sinadya, dahil sa baho, dahil sa nahilo, nagsuka na hindi niya sinadya ay hindi masisira ang kanyang pag-ayuno. Pero kung ikaw ay nagsuka at sinadya mong tusukin ang bunganga mo, ikaw ay uh, nasira ang iyong pag-ayuno at babayaran mo ito pagkatapos ng Ramadan. At kinakailangan, mga kapatid, na iwasan natin ang mga bagay na katulad sa pag, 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 uh, pag-wudo, pag-ablution, yung pagmumog at pagsingot ng tubig, huwag nating lalakasan dahil masisira nito ang ating, ang ating pag-ayuno. At kinakailangan din natin iwasan yung mga dextrose, yung mga tinutusok sa atin na katumbas ay pagkain at inumin, uh, dahil ito ay nakakasira rin po ng pag-ayuno. Pero pagkuha lang man ng blood sample, pagpapa-inject ng mga anesthesia, ay hindi naman po ito nakakasira sa ating pag-ayuno. Pero hindi lang po dapat sana yun ang iniiwasan natin. Dapat iwasan din natin ang mga bawal, pag, pagsisinungaling, ang pagsasa, paglibak sa kapwa, paggawa ng masama. Dahil useless ang ating pag-ayuno kung ito ay hindi rin natin iniwasan. Kung ang pagkain nga at pag-inom na halal naman before Ramadan, tapos magiging bawal ito pagdating ng Ramadan, paano pa kaya yung dati ng bawal? Kaya nga sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ang sino mang hindi niya iniwanan ang pagsasalita ng masama, ang paggawa ng hindi mabubuti, ay hindi kailangan ng Allah ng pag-iwan mo sa pagkain at inumin dahil useless lamang ang ginawa mo na yon. So yun po mga kapatid, ang importante dito ay maiwasan natin lahat ng bawal at kung ano man ang naka- makakasira sa ating pag-ayuno sa mga binanggit natin kanina ay uh, kinakailangan nating bayaran ito sa paglabas na pagkatapos ng buwan ng uh, Ramadan. So ang pagdating ng uh, regla ng mga babae at ang, kan- ang kanilang pagkapanganakan, pagkapanganak, yung uh, pang- bagong panganak, ay nasisira agad ang kanilang pag-ayuno at babayaran nila ang kanilang inutang at hindi sila nakapag-ayuno pagkatapos ng Ramadan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.